Alam mo bang may isang bagay ka na pwedeng ibigay sa Diyos na hindi niya muna ibinigay sa'yo? Yan ay ang pagsamba. Lahat ng meron ka, buhay, talento, yaman, oras galing sa Diyos, pero ang worship, yan ang tanging bagay na ikaw lang ang makakapagdesisyon na ibigay. Kaya kung gusto mong malaman kung anong klaseng pagsamba ang hinahanap ng Diyos, ito ang video para sa'yo. Mag-subscribe ka na dahil dito sa channel na to, pinag-uusapan natin ang tunay na pagsamba. Ready ka na ba? Tara! Ang pagsamba ni Abraham, Genesis 22. Kami ay pupunta roon upang sumamba. Genesis chapter 22 verse 5. Sa unang tingin, simpleng pahayag lang ito ni Abraham sa kanyang mga katulong. Pero kung iintindihin mo ng mabuti, ito pala ang unang beses na ginamit ang salitang worship sa buong Biblia at hindi ito tungkol sa kanta, banda, o malalakas na palakpakan. Ang tinutukoy ni Abraham na pagsamba ay ang handang pagsunod sa Diyos, kahit ang kapalit ay ang pinakamamahal niyang anak. Ito ang tunay na pagsamba, hindi lang emosyon kundi desisyon. Hindi ito nakadepende sa ganda ng boses mo o sa taas ng kamay mo sa church. Ito'y nakabase sa iyong pusong handang sumunod kahit hindi komportable, kahit hindi mo lubos na naiintindihan. Ang tanong, kung hihingin ni Lord sa'yo ang isang bagay na pinakamahalaga sa'yo, relasyon, plano, pangarap, handa ka bang bitawan yon bilang pagsamba sa Kanya? Dahil ang tunay na worship ay hindi lang naririnig. Ito'y nakikita sa altar ng ating buhay. Pagsamba sa gitna ng pagkalugi. Job chapter 1 verse 20 hanggang Job chapter 2. Tumindig si Job, pinunit ang kanyang balabal. Inahitan ang kanyang ulo at nagpatirapa sa lupa at sumamba. Paano ka sasamba kung wala ka nang natira? Kapag nawalan ka ng pamilya, negosyo, kalusugan, kaya mo pa bang yumuko at sabihin, "Salamat Lord"? Hindi mo kailangang intindihin ang lahat para sambahin siya. Minsan, sapat na ang tiwala na kahit hindi mo naiintindihan ang sitwasyon mo, kilala mo ang Diyos na kasama mo. Si Job ay literal na nawalan ng lahat, anak, kabuhayan at kalusugan. And sa halip na lumapit sa alak, bisyo o ibang tao, lumapit siya sa Diyos at sumamba. Sa panahong puno siya ng tanong at lungkot, alam niya, ang tanong pwede pang hintayin, pero ang pagsamba hindi. Marami sa atin kapag nasasaktan, naghahanap ng temporary relief, alak, relasyon, distractions. Pero hindi yun nakakapagpagaling ng sugat. Ang pagsamba ang tunay na disinfectant ng pusong sugatan. Hindi agad nawala ang sakit ni Job. Sa katunayan, lumala pa. Pero dahil sumamba siya, hindi siya nawala sa presensya ng Diyos. Karapat dapat sambahin ng Diyos sa panahon ng kasaganaan, pero lalo na sa panahon ng kakulangan. Kahit wala kang pambayad ng kuryente, kahit walang ulam sa lamesa, kahit wala kang trabaho, Diyos pa rin siya. Maraming Kristiyano ang sumasamba kapag sagana ang buhay.
Kapag may bagong bahay, bagong sasakyan, bagong promotion. Pero ang tunay na pagsamba ay lumalabas hindi lang sa kasaganaan, kundi sa gitna ng kawalan. Kapag pinili mong sumamba sa panahon ng dilim, may kapangyarihan ito. Makakaraan ka sa apoy na hindi ka nasusunog. Makakaraan ka sa baha na hindi ka malulunod. At kahit daanan mo pa ang impyerno, hindi ito makakapasok sa puso mo. Hindi ibig sabihin nito ay mawawala agad ang problema, pero siguradong makakayanan mo ito ng may kapayapaan, pananampalataya, at katatagan. Kapag hindi mo alam ang sagot, sambahin mo ang Diyos na nagbibigay ng sagot. Hindi man agad ibigay ng Diyos ang sagot sa mga tanong mong, bakit? Maipaparanas naman niya sa'yo kung sino siya. Hindi man niya laging ipaliwanag ang dahilan, palagi niyang ipapadama ang kanyang pagmamahal at presensya. At tunay na mas mahalaga ang presensya niya kaysa sa pansamantalang kasagutan mo. Hindi ko minamaliit ang sakit ng ating mga pinagdaanan, pero gaya ng sabi ni Pablo, anumang itinuring kong pakinabang noon, itinuturing ko na ngayong kalugihan, para lang makilala ko siya. At sa dulo, tulad ni Job, ibinabalik ng Diyos ang ninakaw ng kaaway. Hindi lang doble, kundi buo. Pagsamba kahit hindi sinagot, Mateo 15. Ngunit siya'y lumapit, lumuhod at sumamba, at sinabi, "Panginoon, tulungan mo ako." Mateo chapter 15 verse 25. Isang Gentile o banyaga ang babaeng ito, ibig sabihin, hindi siya kabilang sa bayang Israel. Hindi siya kabilang sa mga Hudyo na unang pinuntahan ni Jesus sa kanyang ministeryo. Sa panahong iyon, ang mga Hentil ay itinuturing na hindi karapat-dapat tumanggap ng pagpapala mula sa Diyos ng Israel. Pero sa kabila ng limitasyon sa kultura, relihiyon at lahi, lumapit siya kay Jesus. Lumapit siya kay Jesus dala ang mabigat na dalangin. Ang kanyang anak na babae ay labis na pinapahirapan ng masamang espiritu. Una, hindi siya pinansin ni Jesus. Pangalawa, ipinaalala ni Jesus na ang kanyang misyon ay para muna sa Israel. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi siya umatras. Sa halip, lumuhod siya at sumamba. Ito ang larawan ng tunay na pagsamba. Hindi ito nakabase sa damdamin, kundi sa pananampalataya. Hindi siya sumamba dahil tinanggap agad ang kanyang kahilingan. Sumamba siya kahit wala pang sagot. Iyan ang pananampalatayang hinahanap ng Diyos. Sa huli, sinagot ni Jesus ang kanyang panalangin.
Gumaling ang kanyang anak. Maaaring naantala ang sagot, pero hinding-hindi nilalampasan ni Jesus ang pusong nagpapakumbaba at sumasamba. Kaya kung may hinihintay kang sagot ngayon, huwag mong hayaan ang pananahimik ang magpahinto sa'yo. Sumamba ka pa rin. Dahil ang pananampalataya ay hindi laging may kasamang sagot agad, pero laging may kasamang presensya ng Diyos. Pagsambang may kaloob, ang puso at kayamanang iniaalay. Mateo chapter 2 verse 11. Nang makita ng mga pantas si Jesus, hindi lang sila lumuhod, binuksan din nila ang kanilang mga kayamanan. Hindi lang ito simpleng pakitang tao. Ibinigay nila ang best nila, ginto, kamanyang, at mira. Mga regalong may halaga, may kabigatan, may simbolo. Sa tunay na pagsamba, hindi lang basura ng buhay ang iniaalay, pati ang mga treasure natin. Oras, tiwala, talento, tagumpay at maging ang ating mga plano. Bakit? Dahil ang tunay na pagsamba ay may kasamang pagsuko at pagbibigay. Hindi lang ito tungkol sa, "Panginoon, ito ang problema ko," kundi "Panginoon, ito ang buong pagkatao ko, gamitin mo." Kaya kapag lumalapit ka sa Diyos, huwag mong dalhin ang sarili mo na puno ng pagpapanggap. Ibigay mo ang buong puso mong basag, duguan at pagod. Sabihin mo, "Panginoon, ito ang sakit ko. Ito ang trauma ko. Ito ang kahinaan ng pagkatao ko. Ito ang mga bagay na iniiwasan ko. Ito ang mga laban ko, ang mga tukso ko, ang mga lihim kong dalahin." At kapag nanatili ka sa kanyang presensya, sabihin mo rin, "Panginoon, ito rin ang mga pangarap ko. Ito ang plano ko. Ito ang mga magagandang bagay sa buhay ko. Pero binibigay ko sa iyo. Gawin mo itong ayon sa kalooban mo." Sapagkat kapag ang good things ay isinuko sa Diyos, doon lang ito nagiging God things. At wala ni isa mang nagtiwala, nagbigay, at sumamba ng buong puso ang nalugi. Laging panalo ang sumusuko kay Jesus. Sabi sa Hebreo chapter 11 verse 6, ang lumalapit sa Diyos ay dapat maniwalang siya ay buhay at nagbibigay ng gantimpala sa mga masigasig na naghahanap sa Kanya. Hindi siya Diyos na matanda at mahina. Siya ang ating El Shaddai, sapat, makapangyarihan, at mabuti. Siya ang ating pastol, hindi tayo magkukulang. Siya ang nagbibigay ng lakas upang lumikha ng yaman, at siya ang gumagabay sa bawat hakbang ng matuwid. Kinalulugdan niya ang kasaganaan ng kanyang mga lingkod. Awit chapter 35 verse 27. At alam mo ba ang nangyayari kapag binuksan mo ang puso mo't kayamanan mo kay Lord?
binubuksan din niya ang langit. Kapalit ng pagsuko mo, ibinibigay niya ang kanyang gabay. Kapalit ng tiwala mo, kapayapaan. Kapalit ng talento mo, pabor at proteksyon. Sa pagsamba, may palitan. Kapag nagsuko ka sa Diyos, pinapalitan niya ito ng mga kayamanang hindi kayang nakawin o sirain ng mundo. Walang nagbigay at nagsuko ng buhay sa Diyos ang nalugi. Lagi siyang tapat, lagi siyang sapat, at higit sa lahat, lagi siyang higit pa. Higit pa sa inaasahan mo, higit pa sa binigay mo, higit pa sa nawala sa'yo. Ang pagsamba ay hindi para sa mga perpekto. Ito ay para sa mga pusong desperado, gutom, at buong pusong sumusuko. Kung ikaw ay nasa gitna ng sakit, kawalan, o kaguluhan, ito ang paanyaya. Huwag mo hintayin gumaan muna ang lahat bago ka sumamba. Gawin mong default response ang pagsamba. Hindi dahil okay ka, kundi dahil kahit hindi ka okay, nananatiling mabuti ang Diyos. Sa huli, bawat tuhod ay luluhod at bawat labi ay magsasabi, si Jesus ang Panginoon. Panginoon, kahit hindi ko naiintindihan ang lahat ng nangyayari, pinipili ko pa rin ang sumamba. Hindi dahil madali, hindi dahil wala akong sugat o tanong, kundi dahil ikaw ay Diyos at sapat ka, tanggapin mo, O Diyos, ang puso kong pagod, ang luha kong hindi ko na mabilang, at ang mga tanong kong hindi ko pa rin alam ang sagot. Sa gitna ng kawalan, ng kabiguan, ng pagkawala, naniniwala ako na nariyan ka. Hindi man ko palaging maramdaman, pero alam kong hindi mo ako iniwan. Pinipili kong ibigay ang lahat sa iyo. Ang mga plano ko, ang sakit, ang alaala, ang hinanakit, at maging ang mga pangarap ko na hindi natuloy. Dahil sa dulo ng lahat, wala nang ibang makakapuno sa puso ko kundi ang presensya mo. Turuan mo akong magtiwala kahit wala pang sagot. Turuan mo akong maghintay kahit walang kasiguraduhan. At habang naghihintay, Panginoon, nais kong sambahin ka. Sa gitna ng lahat, salamat sa kabutihan mo na hindi nakadepende sa sitwasyon. Salamat sa katapatan mong hindi natitinag. Salamat sa pag-ibig mong hindi nagmamaliw. Sa pangalan ni Jesus na siyang aking lakas, pag-asa at tagumpay. Amen. Kung ramdam mong kinakausap ka ng Diyos ngayon, huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang mensahe ng pag-asa, pananampalataya at katotohanan mula sa salita ng Diyos. Mag-iwan ka rin ng komento sa ibaba. Ano ang nais mong isuko sa Diyos ngayon bilang tunay na pagsamba? At kung may gusto kang ipagdasal, i-comment mo lang mismo ang prayer request mo sa ibaba. At habang nag-iiwan ka ng panalangin, maglaan ka rin ng sandali para ipagdasal ang ibang nasa comments.